Good evening or good morning kasi alauna na, mag alas dos na siya. Ay, alas, alas dos na pala guys dito sa Japan. So ito po, bukas po yung aking flight. So papuntang Pinas. Kaya ito yung aking nabili ngayon. Bata-bata kasi nangisda kami kahapon, di ba guys? Kaya bata-bata siya. Ilalagay natin sa box. So magbabox na ako, hindi na ako magmamalita para hindi masayang yung aking uh, free na twenty-four at forty-three kilos. So dalawang twenty-three, twenty-three. Ayan po siya guys ang aking dadalhin at itong mga ano sa aking mga pamangkin. Yan, mga chocolates at ang aking damit. So ibabox na lang natin. Okay guys, tara. Sabayan nyo ako, samahan nyo ako sa aking pagbabox sa aking mga bagahe papuntang Pinas guys. Ito na, mag-umpisa na po tayo maglagay sa box guys. Sana hindi siya, uh, wala kasi akong mata, matinong timbangan dito. Sana hindi siya ma-over, ma-over ang ating kilo. Alam ko kukulangin to kasi ang dami kong pamilya guys. Sobrang daming pamilya. Kaya kukulangin talaga to. Wala na din kasi akong time na bumili kasi sunod-sunod yung labas. Panay kami labas sa bahay at kumakain at nangingisda, kaya wala na akong time sa aking sarili at sa mga uh, mga bagay ko para dadalhin sa Pinas guys. Kaya pag-uwi namin galing nag-fishing, alas onse dumating kami sa bahay at kaya kinabukasan na lang siguro yung isda na lilinisin at hinayaan ko na siya sa cooler box. Pagkatapos nun, nagluto ako ng hapunan at ayun, wala naman yung sasakyan ko, ginamit ng aking anak, naghatid, uh, nagsundo at hat, nagsundo sa aking, uh, ano ba yun, hindi yung manugang. <laughs> Girlfriend niya guys, hinatid sa bahay. Tapos kaya alas dose na, uh, quarter to one na siya nakarating ng bahay. Ayun, ginamit ko kaagad yung sasakyan ko. Pumunta ako sa, ano, nagmamadali ako pumunta sa Trial supermarket. Supermarket. twenty-four hours kasi siya. Ayan lang ang mga chocolates na meron sila. Yung pag sa iba ka namili, marami pang magagandang uh, chocolate, yung flavor, yung masasarap na chocolates. Kaso doon, ganyan lang ang meron.
So guys, kakain muna kami bago pupunta sa airport. Dito po kami kakain uli sa aming paboritong kainan. Ah, oh.
開けてくれ。
Ayan po. Dito po kami kakain.
チャーハン。
Huh?
お金くれるかと思う。
ダメな人。
Um, まだ帰ってこない。お土産ないか。じゃあ、帰ってたら買い物。全然してないだった。
お土産買いたい十分。
うん、すごい、もう買ったよ。
本当？
あのトライアルで。だからもう、お店の金。もうしないでいいよ、あんた。
Tapos na kumain, nandito na kami, malapit na kami sa airport. Ihatid na ako. Ayan, so naka-register na din ako sa Q R code namin. Ay, hindi yung Q R code, Philippine Embassy na register. Mayroon silang pinapill upan sa akin. Yun daw yung isa-submit ko sa, ah, ano, pag, ah, ano ba tawag nun? Sa airport. Ayan, yan ang aking bagay. Dalawang malalaking box at isang
優 しくしてね。破れる。
hand carry. Ah, dalawa, isa naman.
Yan na. Mga pasalubong yan, guys. Ayan, salamat. Arigato. Ano po? Ano data? Kyoiko. ここでよ。ここで、ここで。
あるやん。
上は食べ物屋さんだよ。
ここ見に行きたいだけ。
なんか見たい。どうしたの？
アイス食べんの？
欲しい？買ってあげるか？
食べたいアイス。
うん？
お店なくなったね。
うん、また見られるよ、あの高森さん。これボラボラしたら。何？何が欲しい？あ、もったいないね。
これ全部新しくなるぜよ。今工事しよるから。
おおだね、ここのお店。
確かに。
何が欲しい？何？あ、バスキンがあるね。ロビン・バスキン。あ、でもこうないな。ロビン・バスキンがあるやん。じゃあ。
もう寂しいなくなったな、ここいろいろ楽しみ。楽しみがなくなった。
あとにねんぐらいしたらできるよ、いろいろ。
えー、なんでわかる？Dito na ako. Hindi ako maka-duty free. Wala nang oras. Wala nang oras. Kaya hindi na ako makapagbili sa duty free. Daming fifty-two. Hmm? Teka saglit. fifty-two, fifty-two eh. Ang dami kasing tao kaya hindi ako makapag, hindi ako makabili ng ano, duty free. Gusto ko. Gusto ko mag duty free. Meron din pala dito. Teka. Ah. Ayun, nasa unahan pala. Ang layo ko pala, eh. Hmm, ang layo. Saan yung fifty-three? Diyos ko, ang layo. Kaya hindi ako makabili. Ayan. Dito po tayo sa Fukuoka Airport. Diyos ko, ang layo pala. Wala. Sobrang layo pala ang fifty-two eh. <sighs> Hindi ako nakabili sa duty free talaga. Gusto kong bumili. Ayan na, papasok na po kami.